1 2 three, four, five, six. Seven. Seven. Seven.

ti jor ti Ya sige eh pina sige derecho oi idi pa 5 6 7 ya ti ismo steps lang. 115. tapos, pagkatapos dyan ay, tapos na 115, tapos ilang steps na lang na uh, ganito um, nakapantay na siya pantay na uh, hindi na napahamdahan na yan so 115 11, steps, pero ko kukuntin nyo, 16, 17 18, 19 20, 21 22, 23 24, 25, 26 130 steps bago makarating dito sa taas ng Bulalakaw Hills. Yay! Ayan na tayo. Nakarating na. Ito. Ayan. Nakarating na tayo. Bulalakaw Hills. Ito ko ka-wheels! Yes! Ito pa? So, yun guys! Ito na ang taas ng uh, dinara yung hula lang. Yes! Pwede natin ulit yung baba.